Yun mga kap, flex naman natin yung mga solid nating shaver dyan. Itong Kemei all metal case mga kap, KMTX, tsaka yung Pop Barber natin P600. Solid na solid to, pang finishing sa fade mga kap. Eto, pakinggan nyo mga kap. Oh. So ito mga kap ay all metal case. Solid. Okay, kita nyo naman, motor pa lang, takbo pa lang ng motor, solid na. Okay, next natin mga kap, itong Pop Barber. Ito yung bagong labas, no mga kap, no. Ayan, poging pogi, Pop Barber. Kita nyo naman, parang turbong turbo yung makina, 'di ba mga kap? Okay, ang maganda rito mga kap, no, hindi kayo matatakot mapunitan ng foil dahil in the long run naman talaga, lahat naman ng shaver ay napupunitan ng foil. Meron tayong available nito mga kap, no. Supported natin tong product na to, hindi tayo naglalabas ng shaver ng walang pamalit, no. So meron tayong replacement foil at saka replacement blade mga kap. Set po yan. Okay, solid na solid, Kemei KMTX1 at Pop Barber P600 mga kap. Kung interested kayo, direct message na po para mabilis po ang transaction natin. Cash on delivery via LBC nationwide mga kap. Available din sa ating Shopee account. Thank you. Maraming salamat. God bless you all. Thank you. Thank you.